Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Jim, naritong muli upang magbahagi ng mahalagang kaalaman para sa ating kalusugan, lalo na sa usapin ng prostate na isa sa mga karaniwang suliranin ng kalalakihan. Maraming lalaki, lalo na kapag lagpas 50 na ang edad, ang nagsisimulang makaranas ng mga sintomas na may kinalaman sa paglaki ng prostate. Sa terminong medikal, ito ay tinatawag na Benign Prostatic Hyperplasia or BPH. Bagamat hindi ito cancerous, maaari itong magdulot ng labis na abala sa pang-araw-araw na gawain ng isang tao. Kung minsan, nagsisimula ito sa simpleng madalas na pag-ihi tuwing gabi, hirap sa pagpigil ng ihi, o pakiramdam na laging may laman ang pantog kahit kakaihi pa lang. Unti-unting lumalala ang mga sintomas at nagiging sagabal sa kalidad ng buhay. At dahil dito, marami ang nagtatanong, "Dok, may natural bang paraan upang mapaliit o maibsan ang paglaki ng prostate?" Ang sagot ay oo. Isa sa pinakapraktikal at ligtas na paraan ay ang tamang pagkain, lalo na ang mga gulay na may taglay na natural na sangkap na nakatutulong sa prostate. Bago natin talakayin ang mga gulay, unahin muna natin ang pagpapaliwanag kung ano ba talaga ang prostate at bakit ito lumalaki. Ang prostate ay isang maliit na glandula na kasing laki ng walnut na matatagpuan sa ilalim ng pantog ng mga lalaki. Ang pangunahing tungkulin nito ay gumawa ng likidong bahagi ng similya na nagbibigay sustansya at proteksyon sa sperm. Habang tumatanda ang isang lalaki, ang prostate ay natural na lumalaki dahil sa pagbabago ng hormones. Ngunit kapag sobra ang paglaki nito, naiipit ang uretra, ang daanan ng ihi, na nagdudulot ng mga sintomas na nabanggit natin kanina. Kaya't napakahalaga ng wastong pangangalaga dito. Pero bago ko simulan, maaari po bang pakisubscribe ang ating YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video ko. Maaari rin bang paki-comment kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang video na ito. Ngayon, dumako tayo sa 7 gulay na nakakapagpaliit ng prostate. Ang una sa listahan ay ang kamatis. Ang kamatis ay mayaman sa lycopene, isang uri ng antioxidant na nagbibigay ng pulang kulay dito.
Ayon sa maraming pag-aaral, ang lycopene ay tumutulong upang mabawasan ang pamamaga sa prostate at maiwasan ang abnormal na paglaki ng mga cells. Hindi lamang iyon, may ebidensya ring nakababawas ito ng panganib ng pagkakaroon ng prostate cancer. Ang mahalaga pa, mas nagiging epektibo ang lycopene kapag niluto ang kamatis. Kaya ang pagkain ng ginisang kamatis, tomato soup o spaghetti sauce na gawa sa totoong kamatis ay hindi lamang masarap kundi nakabubuti rin para sa kalusugan ng prostate. Ikalawa ay ang broccoli na kabilang sa grupo ng cruciferous vegetables. Ang broccoli ay may taglay na sulforaphane, isang compound na kilala sa kakayahang linisin ang katawan mula sa mga toxins at tulungan ang natural na proseso ng detoxification. Ang sulforaphane ay may anti-inflammatory at anti-cancer properties. Sa usapin ng prostate, napatunayan na nakatutulong itong bawasan ang pamamaga at mapigilan ang paglaki ng glandula. Ang simpleng pagkain ng steamed o blanched broccoli sa hapunan ay isang napakainam na paraan upang isama ito sa araw-araw na dieta. Ikatlo sa ating listahan ang kalabasa. Ang kalabasa ay hindi lamang masustansya, kundi may mahalagang sangkap para sa prostate health. Ang buto ng kalabasa o pumpkin seeds ay mayaman sa zinc, isang mineral na kritikal sa normal na paggana ng prostate. Kapag kulang sa zinc ang isang lalaki, mas mataas ang posibilidad na lumaki ang prostate. Bukod pa rito, ang laman ng kalabasa ay may beta-carotene na isang antioxidant na tumutulong sa pagpapanatiling malusog ng cells. Kaya't ang pagkain ng ginataang kalabasa, nilagang kalabasa o simpleng roasted pumpkin seeds bilang merienda ay napakabisa at madaling gawin. Ikaapat ay ang mga madahong gulay gaya ng spinach at malunggay. Ang mga ito ay mayaman sa magnesium, bitamina C at iba't ibang antioxidants. Ang mga sangkap na ito ay tumutulong upang mapabuti ang sirkulasyon ng dugo at palakasin ang immune system. May mga pag-aaral ding nagpapakita na ang pagkain ng green leafy vegetables ay nakababawas ng oxidative stress sa prostate. Kaya napipigilan ang abnormal na paglaki ng mga cells. Isama lamang ang malunggay sa tinola o ang spinach sa salad at may malaking ambag na agad ito sa kalusugan ng prostate. Ikalima ay ang karot. Kilala ito bilang isang mahusay na pinagmumulan ng beta-carotene at vitamin A na parehong tumutulong sa pagpigil ng cell damage. Ang regular na pagkain ng carrots ay may protective effect laban sa prostate enlargement at maging sa prostate cancer.
Madali itong kainin sa iba't ibang paraan, pwedeng gawing salad, juice o ihahalo sa sopas at nilagang gulay. Ika-anim na gulay ay ang cauliflower. Tulad ng broccoli, ito rin ay kabilang sa cruciferous vegetables. Ang cauliflower ay naglalaman ng indole 3-carbinol, isang natural compound na tumutulong upang pababain ang production ng hormones na nagdudulot ng paglaki ng prostate. Dahil dito, mainam itong isama sa dieta bilang cauliflower rice o roasted cauliflower bilang side dish ng inyong pagkain. Ang simpleng gulay na ito ay may malakas na epekto para sa kalusugan ng prostate. At ang ikapito at huli sa ating listahan ay ang sitaw. Simple man itong gulay na madalas nating makita sa merkado, napakarami nitong benepisyo. Mayaman ito sa fiber na tumutulong sa detoxification ng katawan at sa tamang paggana ng digestive system. Bukod pa rito, ang sitaw ay low-calorie at low-fat na pagkain, kaya nakatutulong sa pagpapanatili ng tamang timbang. Ang sobrang timbang ay konektado sa mas mataas na panganib ng prostate enlargement, kaya napakahalaga rin ng weight management. Ang pagkain ng ginisang sitaw, pakbet o sinabawang gulay na may sitaw ay makatutulong hindi lamang sa pangkalahatang kalusugan, kundi lalo na sa prostate. Ngayon, maaaring itanong ng ilan, paano natin maisasama ang mga gulay na ito sa pang-araw-araw na pagkain? Simple lang, gawin nating kalahati ng plato ay gulay sa bawat kain. Isama ang isa o dalawang uri ng gulay mula sa ating listahan sa bawat kainan. Halimbawa, kamatis at sitaw sa tanghalian, broccoli o cauliflower sa hapunan, at kalabasa sa merienda. Maaari ring gawing juice ang carrots o salad ang spinach. Kung gagawin itong bahagi ng ating lifestyle, tiyak na mas magiging malusog ang ating prostate at pangkalahatang katawan. Ngunit mahalagang tandaan, ang pagkain lamang ng gulay ay hindi sapat kung hindi isasama ang iba pang healthy lifestyle practices. Kailangan pa rin ng regular na ehersisyo, sapat na tulog, pag-iwas sa sobrang alak at paninigarilyo at tamang timbang. Bukod dito, hindi rin ito pinapalitan ang payo ng doktor. Kung kayo ay nakararanas ng sintomas ng BPH, mahalaga pa rin ang pagpapatingin sa urologist upang makakuha ng tamang diagnosis at gamutan. Sa pagtatapos, nais kong ipaalala na ang kalusugan ng prostate ay Hindi dapat ipagwalang bahala. Ito ay bahagi ng katawan ng bawat lalaki na may mahalagang papel hindi lamang sa reproduction, kundi pati sa pangkalahatang kalusugan ng urinary system. Ang pitong gulay na ating natalakay, kamatis, broccoli, kalabasa, spinach at malunggay, carrots, cauliflower at sitaw, ay simple ngunit makapangyarihang hakbang upang mapanatiling malusog ang ating prostate. Sa tulong ng mga ito, maiiwasan natin ang paglaki ng prostate at mababawasan ang mga abalang dulot ng ganitong kondisyon. Kaya mga kaibigan, gawin na nating bahagi ng ating araw-araw na pagkain ang mga gulay na ito. Tandaan, ang pag-iwas ay mas mabuti kaysa sa paggamot. Kung maaga nating aalagaan ang ating prostate, mas hahaba ang ating panahon upang makasama ang ating pamilya nang walang sagabal sa ating kalusugan.